Sarap ng amoy.
Kaya nga. Kanya? Kanya, Nay?
Ayoko.
Ayaw niya? Bakit?
Busog.
Sarap.
Ano yung mahalang?
Konti.
Pati
Ay, ayaw.
Sabi na ayaw niyo. Pabukas.
Ay, pinainit ko pa ho, inay eh. Pasensya na ho, inay.
Bakit yung ano ito?
Ano ho yan? Ano ho yan? Hindi na putol. Yan, yan na. Kasabihan sa Intsik, huwag daw puputulin. Kailangan daw ho, para swerte ang 2025, ganito, inay ah. Gayon. <laughs> Kaya nga. <laughs> Dapat hindi pinuputol.
Ay, ma! Ay, ma! Ay, ma! Ay, ma! Putang ina mo ka. Putang ina mo, nagpakawala, walang hayop ng uri. Ay! Kakayamot eh. Kakayamot eh. Yung pala may ano, lite! Ano ba, liting naman ito eh. Putang tigas na tigas ulit. Eh, baboy. Hayop na ito, pati pustiso kayo na.
Pa yan eh? Pa yan eh?
Ano naman kawawa, tayo naman paglulunok mo sa akin, sasabihin mo eh. Adi patay ako din eh. Hayop na ito, ikaw, wala nga talaga ito. Oh. Paano ko mahihila rin, hayop na rin yung liting yan, yung pang tansi, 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 na panghuli ng isda, isda. <laughs>